Magandang araw mga bata! Ako si Shevy. Welcome sa panibagong video sa segment na Hashtag PharmaShevy Knows.
Hanap mo ba'y level up na energy? Ito ang multivitamin supplement na para sa'yo. ENERVON ACTIV. Ating sasagutin sa video na ito ang mga sumusunod. Una, ano ang mga active ingredients ng ENERVON ACTIV? Pangalawa, ano ang mga health benefits ng bawat active ingredients na laman ng ENERVON ACTIV? Pangatlo, sino-sino ang pwedeng uminom ng ENERVON ACTIV? At pang-apat, paano ang tamang pag-inom ng ENERVON ACTIV?
Kung ikaw ay interesadong malaman ang kasagutan sa mga tanong na ito, pakihambalos ang subscribe button at pakiting ang notification bell para lagi kang updated sa aking mga bagong uploads. Handa ka na ba? Let's do this! Yes! It's me, Simply Shevy.
Ang ENERVON ACTIV ay isang over-the-counter na multivitamin supplement, meaning mabibili ito kahit walang reseta. Ito ay naglalaman ng mga essential multivitamins at minerals na nagpapanatiling malusog sa pangangatawan at pag-iisip. Naglalaman din ito ng ginseng at royal jelly na may antioxidant property na panlaban sa sakit at oxidative stress. Ang ENERVON ACTIV ay pwedeng inumin ng mga adults o mga taong eighteen years old and above. Pwede itong inumin ng mga lalaki at babae. Ngunit, ang mga babaeng buntis at mga nanay na nagpapadede ay hindi recommended na uminom ng ENERVON ACTIV. Ano-ano ang mga laman na active ingredients ng ENERVON ACTIV at ano ang mga health benefits ng mga ito? Ang ENERVON ACTIV ay naka-soft gel capsule form. Ito ay hugis oblong at color brown soft gel capsule. Ang bawat kapsul ng ENERVON ACTIV ay naglalaman ng three thousand I U na vitamin A, one hundred milligrams na vitamin C, five I U na vitamin E, at five hundred micrograms na zinc. Ang mga ito ay tumutulong upang mapanatiling healthy at glowing ang skin at nagpo-promote ng good eyesight. Ang ENERVON ACTIV ay naglalaman din ng mga B vitamins tulad ng seven point five milligrams na vitamin B one, eight point five milligrams na vitamin B two, ten milligrams na vitamin B six, at twenty milligrams na nicotinamide. Ang mga B vitamins ay tumutulong sa pag-convert ng mga pagkain into energy. Kaya, level up ang energy sa tulong ng ENERVON ACTIV.
Ang ENERVON ACTIV ay naglalaman din ng one hundred milligrams na calcium, two hundred I U na vitamin D three, one hundred milligrams na vitamin C, fifty milligrams na phosphorus, six hundred fifty micrograms na manganese, at three milligrams na magnesium. Ang mga ito ay tumutulong upang mapanatiling healthy, malakas at malusog ang mga buto at ngipin. Ang ten milligrams na iron, ten milligrams na vitamin B six at one milligram na copper naman na laman ng ENERVON ACTIV ay nagpapanatili ng malusog na dugo. Ito ay tumutulong upang maiwasan at maibsan ang mga sintomas ng anemia. Ang ENERVON ACTIV ay naglalaman din ng forty-five micrograms na molybdenum, kasama ng mga minerals na manganese, magnesium, iron at calcium ay tumutulong sa pagpapanatili ng biochemical at metabolic processes upang masiguradong tama ang mga organ at body functions. Ang two point five milligrams na potassium na laman ng ENERVON ACTIV kasama ng calcium at magnesium ay tumutulong upang masiguradong healthy ang mga muscles at mga nerve at pulse transmission. Ang vitamin B six, vitamin C at vitamin E na laman ng ENERVON ACTIV ay may epekto na nagpapababa ng plasma homocysteine level upang maprotektahan ang ating cardiovascular system, lalong-lalo na ang ating heart. Ang ENERVON ACTIV ay naglalaman din ng fifty milligrams na ginseng at six milligrams na royal jelly na mga antioxidant upang mapalakas ang ating immune system. Kaya, naiiwasan ang mga sakit tulad ng ubo, sipon at trangkaso. Nag-i-improve din ito ng stamina upang ma-improve ang paggana ng utak at malabanan ang mga anxiety at stress. Sa kabuuan, ang ENERVON ACTIV ay tumutulong sa immunity upang maiwasan ang mga sakit. Nagle-level up din ito ng energy. Kaya, more energy, mas happy. Ang ENERVON ACTIV ay nag-i-improve din ng mental focus upang malabanan ang anxiety at stress. Kaya, hindi na kailangang uminom ng Enervon, Stress Tabs at iba pang multivitamins habang umiinom ng ENERVON ACTIV. Sapat na ang ENERVON ACTIV. Ito ay mabibili sa iba't ibang leading drugstore nationwide sa halagang fifteen pesos S R P. Paano ang tamang pag-inom ng ENERVON ACTIV? Ang tamang pag-inom ng ENERVON ACTIV ay uminom ng isang kapsul sa isang araw. Kung ito ay nireseta ng doktor na gawing two times a day, pwedeng-pwede itong inumin hanggang sa dalawang kapsul lamang sa loob ng isang araw. Huwag lamang itong ipagsabay ang pag-inom. Inumin ang isang kapsul pagkatapos kumain, preferably sa hapon o gabi.
Dahil naglalaman ng ENERVON ACTIV ng B vitamins at iron, magdudulot ito ng pagkaantok mga tatlong oras pagkatapos inumin ang ENERVON ACTIV. Kaya, sa hapon o gabi dapat ito inumin. I-expect ang pag-black o pag-itim ng pupo habang umiinom ng ENERVON ACTIV, na isang di nakababahalang side effect ng iron content nito. Sino-sino ang mga hindi dapat uminom ng ENERVON ACTIV? Kung ikaw ay buntis o nagpapadede, hindi ito recommended sa'yo. At kung ikaw naman ay allergy sa isa man sa mga active ingredients ng ENERVON ACTIV, ay hindi ka din dapat uminom nito. Kung ikaw ay may diabetes at umiinom ka ng maintenance para rito, bawal ka ding uminom ng ENERVON ACTIV. Ito ay dahil ang ginseng ay may direktang epekto na pag-enhance ng epekto ng maintenance na gamot laban sa diabetes. Kaya, maaari kang magka-hypoglycemia kapag iinom ka ng ENERVON ACTIV. Alam mo ba na pareho lang ang laman na active ingredients ng MaxVit at ENERVON ACTIV? At pareho lang din na Unilab ang may gawa ng dalawang multivitamins na ito. Ngayon, alam mo na.
Mahalagang paalala! Sana'y kayo'y may natutunan sa ibinahagi kong kaunting kaalaman, mga bata. Hanggang sa susunod nating pagkikita, paalam! Magandang araw, mga bata! Maraming maraming salamat sa inyong pagtangkilik at panonood sa aking mga video. Kung ikaw ay nasiyahan, huwag kalimutang isubscribe at i-ting ang notification bell para lagi kang updated sa aking mga video. Hanggang sa susunod nating pagkikita, paalam!